Morning guys, fishing time na naman tayo, fishing day na naman tayo. Andito lang tayo sa bahayan spot. <laughs> Kahit saan kasi tayo pumunta, wala namang kumakagat eh. Si Master Dante ang kasama ko mag-fishing. Lusong tayo mga master. Sana makadali tayo. Fish on! Mga master, sakaling meron. Makasakaling meron. May walo-walo dun mga master oh. <laughs> Grabe katakot. May walo-walo. Fish on si master, sinabit lang.
Wala ko siguro. Abulusok ka, hindi palayo.
Tanggal?
Oo, sumama na oh.
Fish on. Ano kaya yan? Ay, lapo-lapo. Ay, tiki! <laughs> Ang laki! Ang laking tiki! Hirap.
Ay, power!
Oh. <laughs> Ang laking tiki.
Mamaw!
GT pala eh.
Kaya pala sinisid ka agad.
GT, kaya pala malakas.
Ibang klase ka rin ha.
GT.
Nakatiis. Buti nga, maganda ang tama kung ito yung alpas to.
Laki.
Grabe oh.
<laughs>
First time ko makahuli ng ganyan kalaking tuko dito.
Power naman yan. Kala ko lapu-lapu na eh. <laughs> Fish on. Ka-fish on din naman tayo mga master oh. Isa. Eh. <laughs> Uy, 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 uy.
Likot, wait lang. Relax lang, utoy. Kanina pa tayo naghahagis, naka-fish on din. Pew! Salamat sa iyong pagkagat. Isa lang huli natin, mga master. Ayan oh. Balo. <laughs> Yan. Isa lang nagpahuli. Ayan sila oh. Daming isda. Lapu-lapu.
Yung isa, master, ah. Ayan, naka-recover na. Ayan na. Ayos na pa, nakalangan.
Huli ka. <laughs> Ayun na. Lapu-lapu. Naghanap ng bato.
Bye-bye.
Bato talagang hinahanap niya.
Sabi, yung spot talaga ngayon, natuman.
Lapu-lapu guys oh. Ayun na. Hee, bye. Ayun na, pumasok na sa bato.